Dute, ito tignan mo, oh. Wow! Bundok ng butter! Ay, ang galing nung ano niya, kutsilyo, mausok, oh. <laughs> Parang may effects ano.
Oo nga.
Napakabangis. Tignan natin guys kung ano yung gagawin niya dito. I-comment niyo yung magiging score niya. one to ten, commentan natin to. O, tignan mo. Ang ganda ng technique niya, no?
Wow.
Parang ano siya, super duper creative. Oh, may paganyan pa. Hmm, parang gagawin jelly yan. Tapos igaganon yan mamaya, oh, para matanggal.
Oo. Mm-mm. Tama.
Ito naman patatas. Ah, yan pala yung panggawa ng fries.
Sarap!
Sarap! Yummy hotdog, my tome!
Ayan na naman.
Ah, lalagay niya dyan yung fries. Okay. Iko-coat niya ng harina. Ano yun?
Ay.
Asukal at asin. Itlog.
<laughs> Bakit?
Ano?
Bakit lalagyan ng egg?
Ewan ko. Para siguro kumapit.
Pinagsalin-salin.
Para kuma... Ano yan? Santan bubok. Coconut cream.
Bubok.
Okay. Feeling ko hindi price pala yun.
Santan bubok.
Kasi dudurugin niya yan sigurado. Ay, nawala. Kala ko gagawin niya na eh. Oh, ano?
<gasps>
<laughs> Yan na naman. Ginamit niya na naman yung pansala niya na walang... Ay, na, na puro butas.
Oo, tama.
Oh.
Tas bubutasin.
Pwede naman isalin na lang, no?
Tas mahirapan siya.
Parang nakala ko okay na yung pagluluto niya, pero boo, nakaka-stress pa rin pala to.
Oo. Yung pa, yung nakaganto naging paganto.
Ang sayang, no?
Nga.
Oh, tignan mo na may ginawa, oh. <laughs> Wala na talaga tong pag-asa sa buhay, guys.
Wala na.
Ang lakas mag-trip.
Tama.
Oh, okay, okay. Ano gagawin niya dyan?
Ah.
Ano? Ano sa tingin mo? Ano? Ano sa tingin mo gagawin niya?
Ano, maybe donut yung ginagawa ko.
Ah, donut. Ay, kulay green yung donut niya. Parang ano to, pahaba. Bichu-bichu?
Bitchu.
Bichu-bichu, bichu-bichu. Okay, ano yan?
Bitchu-bitchu.
Ano yan? Ano yan?
Maybe chukon.
Ah. Hindi chicken niya, natunaw eh. Parang asukal, tas natunaw. O, tas orasan daw.
Ay,
Dough, ayan yung ginagawa mo parang donut.
ayan pala yun.
Hmm, gagawin niya ng donut siguro yan, no? Oh, donut nga!
Ay,
Ah, yan yung ginagawa niya, no? Ganyan, no?
kaso nga lang walang cheese.
Oo, hindi niya nilagyan ng cheese, no? Okay, okay. Tignan natin. Hahanguin niya na.
Ma!
Pag golden brown na, hahanguin na. Okay.
Tapos, wow!
Wow! Ang galing, ha? Maganda, maganda ang tricks na ginagawa niya ngayon.
Hindi yan donut.
Ano yan?
Tinapay yan.
Tinapay lang, hindi donut, no?
Mm-mm.
O, may iba-ibang design pa. O, astig. Okay, ha? Maganda naman pala, guys. Maganda naman. Then, ito. Yung parang bitchu-bitchu. Ay, hindi. Parang ano lang siya.
Jelly.
Hindi ko alam. Hindi ko alam kung ano yan. Parang sitaw. <laughs> Sitaw.
Yung sitaw mahaba yun.
Oh, eh, mahaba naman, ah.
Ah.
Oh.
Ah.
Okay. Oh, tapos na? Ah, okay. Yun lang pala yung ginawa niya.
Okay.
Ano score mo?
Mga five lang.
five lang ako, ano. eight kasi medyo maganda naman. So, guys, comment nyo na din ang score nyo. Bye! Ah!